Hey yo, what's up mga kakulitos? Meron po tayong mga bisita ngayon. Mga pinakikilala ko yung aking butihing kaibigan na napakabait na napakatangkad, si Angelica. At yung kasama niya si Ann. So, pakita lang natin yung ating fish pan. Ayan. May fish pan tayo dyan.
Ito ba ang fish pan mo?
Yan. May mga isda-isda dyan.
Ang luwang.
Pakita mo yung fish pan natin. Yan.
Ayun, luwang.
Oh, maluwang yung fish pan natin yan. Nandito yung ating mga bakuran. Makikita natin yung ating mga pinupunla-punla. Kanina, kakalipat-lipat ko lang ng aking mga sili, tsaka talong.
Hmm, eh, ito, saan ba tumabot dito yung ano?
So yan, kalabasa. And then yun, rambutan.
Kalabasa. Asan?
Mga tanim yun.
Asan yung may ganun-ganun?
Ayan, ayan. Ayan, yung mga tanim-tanim ko. Mga punla-punla. This side. Come, come, come. And then, that's your, that's, if you will check, they have a bigas-bigas din, no?
This way. Ay, oo, palay. Yes, palay, palay. Palay, palay. Ay, ito pala.
And this is my kangkungan, kangkungan.
Parang lulubog tayo ah.
Napakabagal yung video ito naman.
Parang lulubog ako.
Bukinas na yan, oh.
Oh!
You will see the our kangkong. You want fresh kangkong? Just drop by here.
Wow, ang ganda ng kamatis oh.
Ay! Ay!
This is our farm.
Ang ganda oh.
Galing naman!
Be careful. Yeah, that's my our farm.
Hello. Uy, ang laki nun oh.
You will see my tomato, my sili, and everything.
Ang ganda.
And my papaya, like you
Ganda ng kamatis.
Ang ganda ng kamatis eh.
small.
Ganyan gusto ko mga halaman. Kaso lang.
Alisin na natin.
Bulok may nabulok. Yung iba kasi malalaki na. Ayun oh, yung iba malaki.
Malaki ito tapos ano siya, iba yung color niya.
Gagik, ayun oh. Ayun ang laki na oh. Ayaw pa niyang mag ano.
Kaya nga yung mga green na green siya, yun yung malalaki.
Yan naman, nabulok na.
Tapos ito kaliit-liit.
Ayun eh.
Nag, nag-orange na siya.
Ayun nga, meron yung ganun.
Oh, may nabubulok na.
Ay nako.
Tatanggalin mo na.
Ay.
Maganda.
Tapos ito, ito mga bell pepper oh.
Ayan.
Nandito din eh, nakapaligid dyan. Tsaka yun, nasa, nasa gilid doon.
Oh, sa akin, marami ng bunga yung bell pepper ko.
Yun, nasa gilid din, sa may pinakagilid niya.
Malaki na pakinabang ko doon.
Hmm. Tsaka meron ako ditong manukan, yan oh.
Uy, kaya mo pa dito maglagay, oh.
Chicken farm.
Maluwang pa eh. No.
Then we have chicken farm there, the panabong.
Sa'yo lahat yan.
You know, no, that's not mine.
Panabong yan.
<laughs> That's my for my cousin. <laughs> yeah, this is my farm and my fish pond.
Eto, wala pa to? Wait.
Ha?
Dito, wala pa?
Wala pa nga eh, kinapos nga yung ano eh, silo eh. eh.
Hindi, madami ka na doon nakalagay eh. Dito.
See, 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 we'll see my fish pond. Eh.
Asan?
Ay, may okra.
Asan ba? Ah, diyan ka ba kumukuha?
Hmm.
Teka lang, para akong lukan.
Huwag pitasin yung dulo, tangik. Eto kasi pambukas pa talaga. Hindi iniiwan ko talaga yung mga ganun kaliit kasi bukas eh, makita mo malaki na kagad yan.
Hindi naman ako kumakain yan eh.
Ito. Kung kumakain ako niyan, kukunin ko.
Malalaman mo sa ano pa, mura, pagka yung sa kulay din, medyo light, tapos pag pinatas mo yung dulo.
Oo. Ako pag ano. Bakit ang liit nung ano pero may bunga? Sa akin mataas eh. Di ba yung doon sa ano Santo Cristo? Ang ta ay Santo Cristo sa ano?
Yan. So, bye-bye na mga kakulitos.
Paulina.
See you next time. Bye-bye.